Magandang araw po. Tayo po ngayon ay nasa episode 28 ng Sagot ni Doc Rico. Mga pag-uusapan, hindi ba mabubuntis kapag purely breastfeeding? Nagsusuka at sumasakit ang ulo habang umiinom ng Daphne. Naka-IUD pero nabuntis, ano ang gagawin? Ano ang placenta previa totalis? Nakunan 4 weeks ago pero dinudugo pa rin. Question number 1. Hi Doc Rico, may tanong po ako. Effective pa po ba ang LAM method o LAM method, Lactation Amenorrhea Method, kahit po niregla na po ako and nag-take po ako ng Daphne pills and until now, wala pa po akong regla? May chance po bang mabuntis ako kahit di pa po ako nireregla ulit? Pure breastfeeding ako and 4 months na po ang baby ko. Thank you. God bless. Ano po ba ang ibig sabihin ng lactation amenorrhea? Lactation, pagagatas po ang translation sa Tagalog. Ang amenorrhea, hindi dinaratnan ng regla. Ang lactation amenorrhea method ay isang paraan ng contraception na kung saan ay sinasabing kapag purely breastfeeding o nagbe-breastfeeding every 4 to 6 hours o mas madalas si mommy ay hindi siya rereglahin at hindi rin mag-ovulate, kaya't hindi rin mabubuntis sa unang 5 hanggang 6 na buwan matapos manganak. Ito po ay may failure rate na 8%. Ibig sabihin ay may 8% na tsansa na mabuntis kapag lactation amenorrhea ang ginagamit o ginamit na paraan upang maiwasang magbuntis. Mas mataas ang tsansa na pumalya para pigilan ang pagbubuntis kumpara sa paggamit ng oral contraceptive pills. Kung kayo po ay niregla na, hindi na po natin maaasahan ang lactation amenorrhea method para pigilan ang inyong pagbubuntis. Ganun pa man, ayon sa inyo ay gumagamit na po kayo ng Daphne, na kung tama naman ang paggamit ninyo, ay epektibo ring paraan ng contraception. May side effect po ang Daphne na hindi nireregla ang gumagamit. Kaya siguro hindi pa kayo dinaratnan. Kung may sintomas ng pagbubuntis, mag-pregnancy test po kayo. May video po ako about signs and symptoms of pregnancy. Sana po ay mapanood ninyo. Question number 2. Doc, normal po ba na masakit ang ulo na parang nasusuka pag umiinom ka ng Daphne pills? First time ko po. Pang 3 days ko pa lang pong inom. Walang sexual contact po sa asawa. Simula nanganak po. Kaka 1 year old pa lang po ni baby. Sigurado po ako na hindi ako buntis pero normal lang po ba ito? O di ako hiyang sa Daphne?
Paano po bang magpalit ng inom ng ibang pills? Uubusin po ba muna ang isang pakete ng Daphne bago ako lumipat sa ibang pills para matry kung hiyang ako sa iba o hindi? Hindi po ako makapag-work ng maayos kapag ganito ang nararamdaman. Factory worker po ako. May side effect po talagang pagsusuka at sakit ng ulo ang Daphne. Pwede naman po kayong uminom ng over-the-counter pain relievers tulad ng mefenamic acid at naproxen ng ilang araw para sa sakit ng ulo. Kung di po talaga nawawala ang sakit ng ulo at pagsusuka, ay pwede naman pong lumipat sa ibang brand ng pills o ibang paraan ng contraception. Pero kailangan po munang ubusin ang 28 tableta ng Daphne. Question number 3. Okay lang po ba, Dok? Buntis po ako, 6 weeks po. May IUD po ako. 5 years na po. Paano po yon? Meron akong IUD po. Kailangan po bang tanggalin ang IUD? Kasi po nagpa-ultrasound po ako, 6 weeks po akong buntis. Hindi naman po natin pwedeng galawin ang IUD habang buntis po kayo dahil baka kayo po ay makunan. Nawala po sa pwesto ang IUD kaya po kayo nabuntis. Kasama na pong lalabas ang IUD kapag nanganak na po kayo. Question number 4. Hi Doc, galing po ako sa OB ko kanina. Sabi niya nag-dilate daw ang center sa cervix ko pero no spotting po ako. Through ultrasound lang po nakita ni Doc. Hindi ako na IE kasi placenta previa totalis po ako. May pampakapit po ako, Doc. Utrogestan once a day lang. Ano po ba ang gagawin ko kahit umabot lang sana kami ng full term ni baby? Currently, 34 weeks po ako. Ang normal na posisyon po ng placenta o inunan ay sa itaas na bahagi ng loob ng matres. Sa ganitong posisyon ay unang lalabas ang bata kapag nanganak na si mami. Kasunod na pong lalabas ang inunan. Sa placenta previa ay nasa babang bahagi ng matres ang posisyon ng placenta o inunan. Nauunang nakabungad ang inunan kumpara sa baby. Kaya't kapag nag-labor na ay maaaring duguin si mami dahil matatanggal ang kapit ng inunan sa matres kapag nagsimula na pong bumuka ang cervix, damay ang bandang babang bahagi ng matres. Kapag totally o malaking bahagi ng inunan ang nakalas ang kapit sa matres habang nasa loob pa po ng tiyan ng baby, mawawalan po ng blood supply papunta kay baby, nahahantong o maaaring humantong sa kanyang kamatayan.
Kapag placenta previa totalis po, ang opening po ng cervix ay totally nabarahan ng inunan ang placenta o nakaharang po ang inunan completely sa opening ng cervix. Kailangan nyo po ay complete bed rest para hindi duguin. Kung nagkaroon po ng pagdurugo at o hilab ng tiyan, magtungo po agad sa inyong obstetrician upang maagapan. Question number 5, tanong ko lang po, nakunan po ako nung 4 weeks ago. Hindi na po ako niraspa. Pero bakit po hanggang ngayon, dinudugo pa rin ako? Normal lang po ba yun, Doc? Magpa-ultrasound po kayo, ma'am, para malaman kung may naiwan sa loob. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagtangkilik sa ating mga videos tungkol sa pangangalaga ng kalusugan ng mga kababaihan at sa ating mga episodes ng Sagot ni Doc Rico. Iniimbitahan ko rin po kayong sumali sa ating FB group na Doc Rico Health Warriors para sa tanungang pangkalusugan na kung saan ay hinihingan din po natin ng opinyon ang mga kapatid nating health warriors na maaaring makatulong upang mapagbuti ang inyong kalusugan. Doon din po tayo kumukuha ng ating pinag-uusapan sa Sagot ni Doc Rico. Sa mga hindi po natin nasasagot ang tanong sa Health Warriors, pasensya na po dahil napakarami po talaga ng nagtatanong. Maaaring ang concern po ninyo ay matalakay natin sa isa sa mga episodes ng Sagot ni Doc Rico dahil may kasama tayo na kapareho ng inyong kondisyon. Kaya't huwag po kayong bibitiw sa pagsubaybay. Huwag din po natin kakalimutang mag-like, share, and subscribe. Sa Facebook, hanapin po ninyo ang Doc Rico at sa YouTube naman po ang Doc Rico DG. Hanggang sa muli po sa ating usapang kalusugang pangkababaihan, ito po ang inyong lingkod, Doc Rico de Guzman. Ating tandaan, ating pangalagaan, ating kalusugan.